Meron tayong pag-aaralan, dalawang verse ang ating pag-aaralan na galing sa Book of Joshua at sa Book of 2 Timothy. Base doon sa Joshua 1:8, sinabi doon na huwag mong kalimutang basahin ang aklat ng kautusan, pagbulay-bulayan mo ito araw at gabi para malaman mo kung paano mo matutupad ng mabuti ang lahat ng nakasulat dito. Kung gagawin mo ito, uunlad ka at magtatagumpay. Makikita natin dito na napakahalaga ng pagbabasa ng salita ng Diyos, ng Biblia. Pero may mga taong naniniwala na ang tanging may karapatan lang na magbasa nito ay ang mga pastor at mga pare. Pero lahat tayo dapat tayo ay magbasa ng Biblia para malaman natin ang kalooban ng Diyos. Sabi nga dito ay pagbulay-bulayan araw at gabi. Para ano? Para malaman kung paano mo matutupad ng mabuti ang lahat ng nakasulat dito. So, kung hindi ka magbabasa ng Bible, paano mo ngayon malalaman kung anong mga kalooban ng Diyos na kailangan mong gawin? Kaya ang mga hindi nagbabasa ng Bible, wala silang idea o wala silang pagkaunawa kung anong kalooban ng Diyos. Kaya sumusunod lang sila ngayon sa kanilang kaisipan o tulak ng kanilang laman. Wala silang pagkaunawa sa kalooban ng Diyos. Hindi nila alam na ang ginagawa nila ay mali na pala. So, sa pamamagitan ng pagbabasa ng Biblia, ay malalaman natin kung paano natin matutupad ng mabuti ang lahat ng nakasulat dito. Sabi nga dito ay kung gagawin mo ito, sa gagawin daw natin ito, tayo ay uunlad at magtatagumpay. Sa 2 Timothy chapter 3 verse 16 to 17, sabi dito, lahat ng kasulatan ay isinulat sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos at mapapakinabangan sa pagtuturo ng katotohanan, pagsasaway, pagtutuwid, at sa pagsasanay sa matuwid na pamumuhay para maging handa sa lahat ng mabubuting gawa ang naglilingkod sa Diyos. So makikita natin dito na sinabi dito na ang kasulatan daw ay isinulat sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos. So ang iba kasi naniniwala na ang Biblia daw ay tao nga ang gumawa nito, pero sinabi dito na sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos. Maraming nag-iisip ng Biblia ay hindi naman talaga banal o sagrado. Pero sa mga mananampalataya sa Panginoong Hesukristo, itinuturing natin na ang Biblia ay isang holy, banal, sapagkat naniniwala tayo na ang Diyos, kapangyarihan ng Diyos, ang naggabay at gumawa nito.
Sabi dito, ito ay napapakinabangan daw natin sa pagtuturo ng katotohanan. So kung hindi ka nagbabasa ng Biblia, paano mo malalaman ang katotohanan? At paano ka rin makapagtuturo ng katotohanan? Sabi nga noon sa salita ng Diyos ay sinabi niya na kung ang bulag ang siyang mag-guide sa iyo, ay kapwa kayo mahuhulog. Kaya sa pagbabasa ng Biblia, malalaman mo ang katotohanan. So kung hindi ka nagbabasa ng Biblia, paano mo malalaman ang katotohanan? Kasi yun ang layunin ng Diyos kung bakit nagkaroon ng Biblia, salita ng Diyos. Pagsasaway, pagtutuwid, at sa pagsasanay sa matuwid na pamumuhay. So ito ang mga kailangan natin, magbasa tayo ng Biblia para maging handa daw tayo sa lahat ng mabubuting gawa ang mga naglilingkod sa Diyos. Kaya po napakahalaga po ng pagbabasa ng Biblia. Ang Diyos po ang nagsasabi nito at hindi po ako, na tayo po dapat ay magbasa ng Biblia. Hindi lamang po ito nakalagay sa ating bahay parang dekorasyon, pero kailangan po natin itong basahin. Kasi paano po natin malalaman ang kalooban ng Diyos sa buhay natin? Ano ba ang kalooban ng Diyos sa mundong ito? Yun po ang kailangan natin. Kaya kailangan po natin na buksan at basahin ang Biblia, ang salita ng Diyos, hindi lamang po para sa mga pastor at mga pari ang pagbabasa ng Biblia. Maraming salamat po and God bless you sa mga nanonood. Nawa po ay kayo ay may natutunan.